Hi guys! So for tonight's video, nag-aayos ako ng mga um, package natin. Ayan. Uy, alam niyo ba? Ang ganda to na ano. Akala ko dati, ang pag-unboxing ay parang nakaka-relieve ng stress. Pero mas gusto ko ito mag- magpapak. Mm-mm. Bigyan nila ako na ipapak ko. <laughs> Promise! Gusto ko siya. Parang nakakaano, parang happy lang, nakaka-relieve ng stress, and then, feeling blessed ka, ganun. Ito naman ito mag-gunting. Dagdagan ko lang to. Ang mga, ina, ano, mga pinapak ko ngayon guys, ay yung mga pupuntang, ano, uh, Hong Kong, pupuntang Taiwan, and Saudi and Mindanao, ganyan. So, may mga ganyan tayo. Ayan, oh. Ito, oh, ito yung mga lag, uh, laman niya guys. Ilana! Yan, mga skincare. Lagyan lang natin sa baba. Tapos nakabalot na siya ng ano, ng, tawag dito. Um, kung parang kulang to eh. Oh my God! Wait lang, may mali ako kanina. Meron pa rin dapat isa dyan. Kalimutan ko, Diyos ko Lord. Meron pa pala yung powder. Ang hilamos. Wait lang, tapos ko na to eh. Tapos ko na to. Ayan yung mga benta natin na Bremod, conditioner, at saka shampoo. Ito yung ano, hindi na makuha natin. Wrong. I was wrong. Hindi ko pa nilagay lahat. Pero actually, ito hindi ko pa ito masisend kasi um, yung isa lang, ay wala. Wala akong on-hand na jar. So, mahirap kasi itong powder kung wala siyang jar. Ayan, oh. Um, this is for the normal to dry skin with vitamin C and rice powder. Hydrating and brightening. Ayan. Ayan. So, maganda to guys. Ito yung mga, ito yung panghilamos ko in the morning. Para soft lang at saka subtle lang yung skin. Ganun. So, lagay ko na lang siya dito. Tapos yung ano niya. Balik. Ibalik natin to. Alright. Kung gaano, kahit gaano kaliit yung mga, ano guys, yung mga pinagkakaabalahan nyo ngayon, carry lang, embrace nyo lang yan. Oo. Mas maganda na yung may ginagawa kahit unti-unti o pakwakal, konti-konti, ganyan, nakita. Kasi doon sa zero talaga, yung as in, diba? Maganda na yung kahit paano meron. Ayan. So, meron tayong mga um, keratin, ano, um, leave-on hair mask, ganyan. Tapos, meron tayong ano, yung kailangan mong banlawan. Ito na hair mask. Ito. Tapos, meron tayong going to Mindanao para sa nanay ko. Ganyan. Basta ano, pag si Janica ang nag-pack, maraming, ano, maraming mga, ganito guys, maraming mga extracurricular na pakeme, ganyan. Marami tayong nilalagay na mga um, bubble wrap. Kasi, ano, natutunan ko to ng malala sa pagiging plantita noon, yung pag-pack ng maganda. Oo, dapat may mga pa-bubble wrap talaga. Tapos, ayan. Ayan. Ay, mali. Ito muna.
Ayan. Ayan. And then, saan yung tsinelas na ito? May tsinelas pa pala siya. Ito naman guys, benta ko. Ito naman Brevod, benta ko sa TikTok. Kung gusto niyo ng ganyan, nagla- maglalagay na lang ako ng um, link. Tapos ito naman tsinelas. Ayan, benta ko din sa TikTok guys. Ayan siya. Tapos, yun nga. Ganyan na muna yan. Kasi, out of stock pa yung kasama niya na jar. Ayan. So, yung sinasabi kong jar guys, dun mo ilalagay yung powder. Para pag mag, ano ka, tataktak mo na lang siyang ganyan. Parang ganito lang siya. Tataktak mo siyang ganyan. So, yung jar nila ng panghilamos, saka jar nila ng uh, foundation, same lang. O, diba? Kasi mahilig sila sa mga one design, one size fits all, ganun. So, lagyan na natin ng maraming, ano, um, bubble wrap para hindi nasira. Then next, um, ang ating aayusin, ito nga, hindi pa natin to close kasi kailangan pa nito ng um, jar. So, ganyan lang muna yan. Going Taiwan. Thank you so much. Tapos ito naman going Saudi. Ano lang to guys, mga tsinelas lang to, tsinelas. Tapos, seaweeds, nori, ganyan. Tapos, love letter ni Percy. Tapos, meron tayong New York, seaweeds din, like ano. Tapos, of course, ang ating, ayan, tapos ano, face mask. Kasi mas soft daw yung face mask natin dito kaysa doon. So, bumili na din tayo. Tapos, of course, our own creation, ayan. Bonnet, kasi magwi-winter na naman sila sa Saudi. Next, guys, ay, oh my God, going to Australia. Ayan. So, hindi ko pa na, aayusin ko to kasi dapat pala magbe-bend siya. Ayan, aayusin natin to. Ayan. This is my first ever to sell na, ano, um, I-cord. Name I-cord. Ganyan. Ang ganda nito, guys, para sa, ano, sa mga aesthetic, um, sa mga walls, ganyan, sabit mo siya, or sa mga table, ganyan. Tapos, ito din, meron tayo dito, ayan, hat. Wait lang, tanggalin ko lang yung ponytail ko. Meron tayo ditong hat. Ayan, ganito siya. O, diba? Meron tayo ditong hat. This is very new. Bago ko to na ano talaga gawa. Grabe. Picture lang kasi sinend niya sa akin. Tapos, may wala din talaga ako makita ng tutorial. So, ang ginawa ko, super zoom in, drinowing ko na siya. At tingnan nyo guys, ah, uh, mamaya, isesend ko sa inyo kung paano bago ako matulog, ganyan. Tapos ito din, uh, medyo malaki to kasi iniisip ko baka sa boyfriend niya, pero nilagay ko siya ng heart-heart. Kasi dun sa ginaya ko kasi guys, neat kasi yun, tapos meron talaga siyang heart-heart. Ang design naman dito guys, cover talaga yung ears, tapos pwede mo talaga siyang iganyan. So pwede talaga siyang pang lalaki hanggang siguro kahit large, carry dito, ayan, ganyan siya. Next naman ay itong two-piece, ayan, wait lang, flex ko lang siya. So ang two-piece ay ganito siya. Ayan. Ganyan siya, me. Tapos highway siya dito. Tapos, ang dito siya sa side ay ganyan. So, so bongga, so sexy, ganyan. Ayan siya, ganyan siya. For more details, wait lang.
So, ganito ang itsura niya, guys, kapag full size. Pag pagpasensya mo yung pagiging mataba ko, huwag yung ano. O, ganyan siya. Ganyan siya sa side. Ayan. Pwede mo siya i-adjust dito. So, ang size nito, guys, ay twenty-five to twenty-seven. Tapos, twenty-nine and above, iba na naman siya kasi mas malapad yung ano, dito at saka dito. Actually, guys, ang mga ginagawa kong ganito, pag shorts, mas malapad talaga sa likod. No? Mas malapad sa likod. Tapos, hindi masyadong malapad dito sa harap. Kasi gano'n naman talaga. You check your shorts. So, ayan. Ano pang malakasang pet-petan me? O, diba? Ayan, tuloy tayo. <laughs> Hirap. Ayan, tuloy tayo. Fold natin to ulit. Ayan. Pero actually, kailangan ko pa talaga ng label. Inaayos ko lang siya. Para alam ko na kung ano yung mga kompleto, ganyan. Tapos ano yung mga note naman eh. Mga may kulang lang, ganyan. Lagyan lang natin ng note. Tapos ayan, this is cup A. Guys, kasi ang, ano, ang ina-adjust ko na lang dito, yung dito sa likod. So ayan, this is my cup A. So alam niyo na, cup A lang ako. Bikini man. <laughs> Charis. Ayan. Bikini man yung mga ano, pa V S John or, um, Bumsasoon or, ano nga ba yung isa? <laughs> Isa kong favorite na brand. La Senza, ganun. Char. Ayan. Tapos, baka may mga gusto kang i-try ko na brand. Pwede niyo din ako i-approach. Ganun. Wait lang. Fold lang natin ito ulit. Actually, naguluhan ako dito kasi mas nauna akong gumawa sa baba. Usually kasi guys, pag gumagawa ako ng ano, gumagawa ako ng hat, una ako sa taas pababa, ganyan. Hindi ko lang alam kasi dyan. Kasi meron kasi ako nakita na ang start daw ay baba para makapaglagay ka ng heart-heart. So, yun. Nadali ako dun. So, siguro first or last na yan na ano, first and last ko na yan na gagawin kasi ang dami ko talaga nasayang dyan na yarn. Promise. Tapos, ayan, this is going to Australia. So, ganyan na siya, guys. Ay, wait. Ito pa pala. So, ayan. Kung gusto niyo magpa-design ng ganito, please comment lang. Tapos, bigay ko na lang yung contact ko. Or, please, D M nyo na lang ako diretso sa aking I G. Ganyan. Tapos, pwede din, ano, ornaments, ganun. Pwede din yung mga sinasabit for the baby. Pwede din siya. So, siguro, drop ako na maraming, um, sample ng ganyan, icon. Ayan. Pag-usapan natin yung presyo kasi mahal talaga siya sa States. Actually, mahal siya sa States. And then, sino yung susunod natin? Ayan. So, ayan guys. Oh, pakita ko lang sa inyo ha. Ganyan na yun. Ayan na yung ano guys. Ayan na yung mga ina-arrange natin. one, two, three, four. At meron pa tayong isa pa. Ayan, wait lang. So, ayan. So, next natin ay para sa aking nanay. Ayan. Tingnan natin baka kaka dito. Para sa nanay ko. So, meron tayo ditong tsinelas. Ay, binigyan ko rin ang nanay ko ng tsinelas. Kasi, pigtas daw ang tsinelas ng nanay ko. Kawawa naman yung nanay ko. Ayan. Mahirap na kami, guys. Ano lang, nakapag-aral lang. Kaya medyo, alam mo yun, medyo may, ano, magsalita. May way magsalita. May weight, ganun. Pero, mahirap lang kami. Tsaka, ano, Basta, danas namin yung mga hirap sa buhay, promise. Kaya kapag kami yumaman, masabi ko talaga, ay finally, this is it. Ganon. Makakapag ganon talaga ako. Tapos ito naman, ibibigay ko to doon sa lagi namin kinokonekta ng wifi. Kasi hindi, hindi kami makapagbayad ng wifi o makakuha ng wifi right sa probinsya. So, i-treat na lang natin yung ano, mababait sa atin. Ganun na lang. Ayan. Tapos, bigay din tayo ng toothpaste kahit papano. Pero hindi ko alam paano ito gagawin kasi ang alam ko dito, baka kasi maano eh, madaganan. Paano ba? Ano bang gagawin natin dito? Ganun rin. Lalagyan natin na rin. Ano? Bigyan ko. Tapos, ang nanay nag-request ng Bath and Body Works na, ano, na, tawag na to, na lotion. Hindi, wala akong ganun eh. Meron akong ganun, hindi ko alam kung saan ko naiwan. Ang alam ko, nasa Pagudpud. Kasi nung huling umuwi kami doon ng Pagudpud, ang alam ko, nagdala ako ng lotion na extra. Kasi tig-isa kami ng nanay. Yung isa binigay ko sa nanay ko. Yung naman kasi yung ano, mother-in-law ko, nagbibigay naman kasi yung ano, sister-in-law ko ng mga lotion-lotion. Kasi na, di ba, O F W din. So, ang nanay ko, binibigyan ko. Si mama, hindi ko na binigyan. Ano na lang. Lagyan ko na lang siguro ito ng ano sa loob para hindi siya maano. Tama ba? Ganyan. Ayaw din niya malagay. Ano ba to? Baka kasi sumabog. Ano, sayang lang. Um, baka toothpaste. Kasi, ano, isa to sa mga mabilis maubos sa loob ng bahay. Ikaw ba naman, o, oh, dalawa, tatlo kasi sa loob ng bahay, twice kayo mag-toothbrush. Hmm. Ilang araw lang to. Pero hindi naman isa pa yan sa bibili ng nanay. Tapos binigyan ko din ng nanay ng ganito sample niya. Para kung gusto niya magbenta doon, hindi, kuha kami ng mas madami, ganyan. Tapos, ang nanay, binigyan ko din ng dalawang ganito. Ayan. Ewan ko na lang sa mga tito at tita ko. Gusto din nila ng ganyan. E di try muna nila, di ba? Bago ko sila bigyan. Kasi baka hindi nila bet. Sayang lang. Mahal din ang... Uy! Tigi isang daan din na isang ganito. one twenty. Okay, yung ano. Pag nagsisila, nagiging two twenty ang dalawa. Kaya wag, wag silang, ano, muarte. Kasi hindi mura yan. Mahal yan. Maganda kasi talaga ang remote kasi. Yung buhok ko, kailan pa to? March? April? Oh. Ano na ngayon? September na. Mm. Kakaligo pa ng ano. Kakaligo ko pa, kakabalik ko pa nito ng ano, ng swimming pool. Kakababad ng swimming pool. Nag, ano pa, nag-beach pa yan, guys. Hindi pa ano, di ba? Tingnan nyo naman, never pa to nag-treatment. Ito lang ginagamit ko. Yung ganito na blue ang ginagamit ko sa buhok ko. Ayan, yun lang talaga. Kasi ako guys ha, maarte din naman tayo, no? Tsaka hindi naman din kasi ako lumaki na losyang-losyang yung nanay ko. Pero nga lang, may mga bagay talaga guys na mas inuuna sa loob ng bahay. Kaya minsan inuuna natin, hindi muna yung buhok. Hindi muna kalam ng sikmura. Kaya ganun. Tapos para sa kapatid ko, ito. Siguro bibigyan ko din kapatid ko ng ano guys. Hindi, parang hindi kakasya dito sa box nila eh. Di ba? Feeling nyo, kakasya ba dito? Parang hindi ano. Ay, oo nga pala, magbibigay pa ako. Ito naman, bigay sa akin ng mother-in-law ko, pero hindi kasya sa akin. So, nanay na lang.
Oh, diba? Tapos ito, meron pala akong hat dito. Bibigay ko sa tatay. Ito naman guys, ano, one, two, three, four. Ito ay pantak ko na hat. Medyo malaki masyado siya. Ayan, pang, ano, pang lalaki ba? Ewan ko, basta. Kung sino may gusto sa kanila, di kunin nila. Pero ito talaga ay parang prototype ko. So, tingnan nyo ha. Kapag nagko-crochet ka, minsan, oh, ilang, ilang yarn ang ginamit ko dito. Pero hindi siya nag-work. Hindi natin ipipilit, ni, ha? Hindi natin ipipilit. Hindi talaga siya nag-work sa akin. Hindi talaga siya, ano, oh, so, ibigay na lang natin. Kasi itapon natin. So, ibig sabihin na to, nagsayang ako ng, uh, may nasayang akong uh, materials. Pero di bali na. Basta pagbigay na natin sa tatay yan. Sa kapatid ko yan. Tapos, eto naman, hiningi sa akin sa, na, nung nag-live ako, may nanood sa akin na ano, na dati kong kaklase ng elementary. Ayan, tsaka schoolmate ko ng high school. Basta kabatch ko siya. So, ayan. So, pag-iisipin ko na lang siguro, bibigay ko to sa kanya. Hindi ko na kasi ito magamit. Simula kasi guys, na ako yung nag, ano, nag-ilana. Hindi ko na kilala yung pimples. Nagkaka-pimples lang ako kapag yung treatment sa, ng buhok na ginagamit ko, dumadaan sa mukha ko, yun lang, nagkaka-pimples lang ako dito lang yan. Tsaka sa ilong. Pag, siguro na ano ng buhok ko, ganyan. Nagkaka-allergy lang ako. Ayan. Kasi simula nung nag-Young Living ako guys, kilala ng katawan ko kung ano yung mga synthetic at saka mga um, vegan or organic na mga, ano, mga uh, products. Kaya, ayun. Hindi naman sinasabi ko na bad, bad yun, ha? Tama lang yun. Dapat lang talaga manotice ng katawan mo yung mga S. Tapos, ewan ko lang kung kasya to sa nanay ko. Basta, ayan. Bahala siya. Gusto ko kasi to, kaso lang malaki talaga sa akin. So, bigay ko na lang sa nanay. Bahala siya kung suotin niya o hindi. Problema yun. Ganun talaga guys pag magbibigay ka. Basta hindi request ha. Kapag request, kunyari ako guys, nag-request ka sa akin. Kapag request, you, um, mandatory na dapat suotin mo. Hmm? Kapag request, mandatory dapat suotin mo. Tapos ito pala, isa yun, isa ito sa maano, sa, na, ano ko, um, supot all you can ko, di ba? Noon sa Orange Fashion, nakakatuwa lang. Uy guys, baka may gusto kayong, ano, pabisita sa akin ng mga salon-salon, try natin magbumili, ganyan. Baka may kaya tayong bilhin. Ayan, so, um, customer service, location ng place, so, ano lang natin, M M lang na, ano, na rate, ganon. Kung gusto niyo yung ganon, let's try. Ha? Pag may pera ako, try natin. Comment kayo kung saan niyo gustong, ano, pasilip, ganyan. Kumusta yung ambience ng store, kumusta ang after sales, kumusta ang staff, kumusta ang lagay ng mga um, stocks, ganyan. Kasi may mga ganun tao, guys. Alam mo ba, may mga tao na, ano, bumibisita sa mga ganyan, sa mga boutique, sa mga stores, hindi para bumili, para lang magtitingin lang kung paano sila nag-ayos, tapos nakakapag, ano na sila, nakakapag, ano sila ng stress. May mga ganyang tao. Kaya, yun. Ha? Tapos, um, ayun na nga, itong toothpaste, hindi pala kasya dito, guys. <laughs> Hindi kasya. Magbigay din tayo sa nanay ng mga bandage-bandage, alcohol prep, um, plast, uh, ano, uh, band-aid, ayan, mga ganito, alcohol prep, tapos ganyan.
So, yun. Tapos siguro yung ferrous sulfate dyan, bigay ko din sa nanay kasi parehas kami. Nanay ko, ako, at saka ang tatay ko, parehas kami ng sakit. Anemic. So, bigay natin yun sa kanila. Hindi talaga kasya. Tapos, um, one, ito pa pala tsinelas. Oh, hindi kasya. Tapos, minsan guys, ano, may nanay-nanay na ako dito na nanalo ng, ano, ko, parang raffle-raffle, ganyan. Tapos, nakita kasi nila yung wallet kong sira. So, binigyan nila ako ng wallet na, ano, um, good quality na counterfeit or, ano ba, Class A na L V. Kaso nga lang, nakursunadahan ng nanay ko. Sige, sige lang, pagtiisan natin yung luma nating wallet. Soon, ako, pinagdadasal ko soon, mabibili ko ang nanay ko ng Louis Vuitton na totoo. Promise. Kaya sana, ano, sana humaba pa ang buhay nila at sana mahintay nila akong maging, ano, alam mo yun, maging somebody else. Para ma-enjoy nila yung mga fruit of my labor. Diba? Kasi di, sila talaga yung greatest why ko kung bakit ko ito ginagawa. Diyos ko, dahil napaka-private kong tao, ayoko na mag-show ng mga kung ano-ano, no? Lalo kung social media, ayoko kaya. Kaso nga lang, iniisip ko, this is for my family, this is for my kids, this is for my nanay and tatay, this is for my brother. So, sige na lang, yes na lang. Lalo na ngayon parang, di ba, wala naman tayo masyadong malaking ambag kasi wala tayong malaking wala tayong work. Ayan, tapos binili ko ang nanay ko din ng ganito. Mahilig ako sa mga ganito, promise. Hindi ako mahilig masyadong magsasabon. Ganito gusto ko yung nilalado sa skin na merong ano. Gusto ko yan. Tapos, hindi nga ako nakabili ng, ano, hindi ako nakabili ng um, Bath and Body Works kasi hindi ko alam kung saan bibili. Tapos kung bibili naman ako online, hindi ko alam kung legit yun. Eh, mahal din siya. So, ayun, binili ko lang siya ng ganito na lang. Ayan. Kasi nangangati, may ginamit yata siya at nangati siya. So, para, for anti-itch, kasi meron tong um, oatmeal. Ayan. Basta sinabi, pag may oatmeal for the kati-kati yan, guys. So, ito, bigyan natin sa nanay. Tapos ito, kargahan na lang natin ito na isang libo. Tapos bayaran niyo ako, ah, <laughs> charis. Para sa nanay. So, ito na. Um, ayun lang. Hindi nga kasya itong ating box. Ayan. So, ito na lahat, guys. Ayan na siya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, meron tayong lima na na-prepared. Nakakatawa lang talaga. So, sana next time, no, yung buong isang balikbayan box. Ganun sana ang kaya kong, ano, ah, kaya kong kargahan. Ewan ko na lang talaga, nagigigil ako. Basta talaga ganun. At saka wait lang, meron tayong bibigyan na kaibigan ng, ano, um, meron kasi ako ditong extra. Wait lang guys, hahanapin ko lang. Eto, meron kasi akong extra guys na notebook kasi hindi ko alam nung grade one si Percy. Bumili ako, mahilig kasi akong bumili ng mga backpack. Kanya, ang alam ko nabili ko lang to ng ninety-nine pesos. Meron doon kasamang dalawang, or mga siguro one hundred plus, one hundred twenty ganyan, or one hundred. Basta! Basta meron siyang notebook, Hot Wheels. Ayan. Tapos meron, Orion to ah. Tapos meron na din siyang papel na kasama nito noon. Kaso nga lang yung papel ubos na, malamang sa malamang. Bilis na umubos ng ano eh, papel eh. Tapos, um, meron kasi ako mga dumating guys na mga um, cream, ayan, para sa kati-kati. Nag-request siya sa akin ng Dermovate. So, bigay ko sa kanya isang Dermovate. Tapos itong notebook.
Ayan. Tapos ito mga band-aid, bandage, mga Mepore, ganyan. Para pag nasugat ka, ayan, Mepore. Ayan. Ito yung kaibigan ko nung na-opera ko guys, Mepore. Tapos, meron kasing damit si Percy na tinago ko. Hindi ko alam. Kaya kayo mami, pag bumibili kayo ng damit, pa paggamit nyo agad. Huwag niyo tinatago. Tingnan nyo ako ako. Sayang lang eh. Sayang lang. Hindi ko na lang. Wait lang. Eto, sayang lang. Hindi nasuot ni Percy. Kasi bitin na sa kanya, maliit na sa kanya kasi five to six years old ito. So, ayan. Diba? Instead na ano, di bigay ko na lang. Ganun. Kasi parang ilang birthday na yata wala akong regalo din. Bumawi tayo ngayon. Ganun. <laughs> Diba? Ayan. At saka thank you nga pala. Ay, ako, I will also grab this opportunity para magpasalamat din sa mga nagbigay sa akin ng mga damit nung nakaraang bagyong Egay. Naiyak talaga ako, guys. Kasi, ano, hindi lang dapat ako yung napapasalamatan. <laughs> Dapat pati din yung mga tao na nasa likod nun. Thank you so much, Annalyn. Kasi, alam mo, alam ko naman madami kayong ginagawa nun kasi parehas naman tayong nabagyo, ang daming tubig, ganyan, super, ano. Pero, you took, your mom and you took the chance talaga na, and time na, grabe mag-ano talaga, mag, mag-segregate ng mga damit. And, sana, no, sana may mga bago pa tayong mga giver ng mga, ano, mga damit, ganyan, tsaka kung ano-ano pa. Kasi, yan, parang puro bagyo tayo ngayon, eh, bago magtapos ang taon. So, ayun. Um, hindi ko lang alam pala kung paano i-fold. Kaya inulit ko siya. Ayan. So, yun lang, guys. I'm so happy tonight. I'm so happy today. Kasi kahit na busy, kahit inulan. So, at least, diba? Ay, basta hindi ko talaga siya alam paano itupi. Wala na yung pangmalakasan ang pagtupi ng mga damit. Kalimutan ko na. Siguro ganito yun. Tapos, i-insert natin to ulit dito. Ganyan ba? Ay, ewan. Nagulo na talaga ng todo. So, ayan. So, we have ito yung mga pag- <laughs> pag-giveaway. one, two, three, four, five. This is the six. Ayan. Thank you so much! Sana tinapos mo ang video ito kasi this means a lot to me. Nako. At saka sana, madag sana madagdagan pa ang aking subscribers. <laughs> In Jesus' name, amen. Thank you so much for watching. Bye-bye, guys. At saka sana sa maliliit na bagay makahanap kayo ng mga um, moment of peace and joy. Hindi kailangan ng magarbo, hindi kailangan ng big, hindi kailangan ng small things, but spent well, celebrated well, and appreciated well. So, sana ganun lang. And I thank you and God bless you always. Bye-bye!